Hello guys. Nakita niyo ba yung kalat na yan guys? Wala kaming production ngayon guys, kaya kailangan natin linisin yung kalat na yan. Na yung mga chocolate yan, mga matitigas. Minsan kasi yung mga piston natin na pangharang dun sa butas na yun, natatanggal. Hindi namin agad napapansin, kaya yung mga tsokolate natatapon. Sayang yan eh. Kaya mga chocolate na yan, oh, parang putik. Kaya ganyan ang nangyayari. Kaya kailangan yan, pag ganitong walang production, kailangan namin linisin yan. Kasi nakikita niyo sa ibang video ko na madumi. Kasi may mga chocolate, hindi siya nalinis kasi maraming order, sunod-sunod na production. Pero ngayon guys, na ano na, linisin na natin yan. Yan. Linisin natin yan. Hindi kasi pwedeng kailangan lang natin tumakbo, tumakbo, kailangan din natin maglinis. Kaso nga pag may production, hindi tayo makakapaglinis. So, nagdudumi siya ganito. Madali lang naman siyang linisin kasi matigas. Tatanggal agad. Kaya dami yung nakasingit dyan sa ganyan, no? Kaya nga yung mga nakasingit na ganyan, ano yun na ng kutsilyo, yung mga ganyan nakakasingit sa sulok yan, no? Kasi maangat pa rin yung ano natin. Halos masisira yung ating makina. Pag ganyan kasi may mga ganyan, matitigas. Nahihirapang umangat yung ating piston. Kaya kailangan natin yung linisin. Kailangan gamit paglinis yung mga matitigas na bagay.
Okay, marami pa tayong lilinisin guys. Ayan, mga yan. Daming nasasayang. Kasi yung kanyang mga ano na yan, hindi naman pwede gamitin yan. Tapon talaga yan. So guys, hindi ako makapaglinis ng maayos pag naka-video. Kailangan putulin na natin to. Pero pa. Yung kabila wala na laman. Yung kabila wala na to. Wala na, zero na. Ayan na guys ha. Linis muna ako ha. Pinakita ko lang sa inyo yan. Para tayo maglinis. Ngayon, para malinis ng maayos, kailangan walang video. Para malinis ng maayos.